Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Moira ilalaglag na nga at patatahimikin na sa wakas itong si Carlos at tinawagan niya na nga itong si Dax para sabihin sa hitman nito na patahimikin na nga itong si Carlos. Pero yun na lang ang galit na nararamdaman nitong si Zoey nang balitaan niya ang plano ng kanyang Mami Moira. Kaya naman hindi na nagpatumpik-tumpik pa itong si Zoey at tinawagan niya itong agad si Dax at sinabi na wag na wag niyong papatayin si Carlos dahil siya ang totoo kong tatay. At kung may mangyaring hindi maganda sa kanya, ayon kay Zoey ay Dax, hindi kita mapapatawad. Kaya naman itong si Dax ay takot na takot at sa revelasyon na natanggap o narinig mula dito kay Zoey. Kapaniwala na ito palang si Dr. RJ Tanyag ay hindi totoong tatay ni Zoey at itong si Carlos na inutos ni Moira na ipapatay at ipapaligpit ay siya palang totoong tatay nitong si Zoey. Ngayon ay nagdadalawang isip itong si Dax kung sino nga ba ang dapat niyang sundin, yung amo niyang si Moira o yung pinakamamahal niyang si Zoey. Kasi nga mahal na mahal nga ni Dax itong si Zoey at gagawin niya ang lahat para lamang sa mahal niyang si Zoey. Pero yun nga, amo niya rin itong si Moira at hindi niya alam ngayon kung sino ang susundin niya sa dalawa. Kaya naman malaking problema ngayon ang kinakaharap ni Dax kung sino nga ba ang kanyang susundin. Kasi nga kung hindi niya nga susundin itong si Moira, sigurado na siya na rin ang ipapaligpit nitong si Moira. Kaya naman walang choice itong si Dax kung tawagan niya ang kanyang hitman at sinabi na huwag na munang ituloy ang balak nila kay Carlos dahil sa kanyang nalaman. Samantala naman galit na galit itong si Zoey nang malaman nga ang plano ng kanyang mami kay Carlos. At dito ay binalaan nga ni Zoey ang kanyang mami Moira na once na may mangyaring hindi maganda dito nga kay Carlos ay sasabihin niya ang totoo kila RJ at Lynette na hindi siya totoong anak ni RJ at anak siya ni Carlos. Kaya naman itong si Moira at galit na galit at binalaan si Zoey na huwag na huwag niyang gagawin yon kung hindi ay sa kangkungan sila pupulutin. Samantala naman itong si Carlos nga ay hinabol na nga ng mga tauhan nitong si Moira. Huli na para sabihin o tawagan ni Dax nga ang kanyang tauhan pero nakaplano na pala dahil dalawang tao nga ang binayaran ni Moira para sigurado na maililigpit nga ng mabilisan itong si Carlos. Samantala naman itong si Annalyn ay patuloy pa rin na hinahanap ang ebidensya ng pang reremalyaso nitong si Justin sa funds na ginagamit doon nga sa kulungan nung panahon na nandoon pa si Moira. Moira, ang hindi alam nitong si Annalyn na si Justin nga ang may utak ng lahat dahil nga pinagagantihan nila itong si Giselle. Ito namang si Giselle parang tanga-tanga din at hindi alam kung sino ang paniniwalaan niya kahit na mali ng kanyang anak na si Justin, pero ito yung kinakampihan niya. At totoo naman ang sinasabi ni Annalyn na nakita niya talaga mismo ang ebidensya na may anomalya na ginagawa itong si Justin na malaki yung pondo na ginamit doon sa